Hello everyone! For today's video, let's start to the BOWNESS Park. Okay, let's get ready with us.
Guys, <laughs> tingnan nyo guys. At saka di oh. Two. Oh, guys, ah. <laughs> Ang daming dahon na nga hulog. Ay, nakakatch ako guys.
Hello everyone, it's me, Marj Simplicity's Vlog. Welcome back, Marj Chikanata. Get ready with me guys for today's video. Let's go!
Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, so mag-drop off sa amin ni, ni Bibi Adele sa school guys. Then after namin mag-drop off, punta kami ng Bowness Park. Doon naman kami mag-hike pa. Mag-jogging, mag-hike. So yan guys, samahan nyo kami guys. So let's go.
So ayan guys, galing na tayo nag-drop off ni Bonso. So ayan, nandito na naman tayo sa ating voice over nga nakakakaloka. <laughs> So ayan guys, hindi na lang ako nag-video guys, nag-drop off tayo ni Bonso para hindi na masyado mahaba yung ating video ba. So and now guys, we're going to BOWNESS Park. So kasi pabilisan lang tayo guys. So ayan, nandito na tayo sa BOWNESS Park. So ayan guys, samahan nyo ako guys hanggang dulo para maano nyo ang kagandahan dito sa BOWNESS Park. So ayan guys, hanap tayo na maparkingan doon malapit sa park guys para hindi tayo uh, mahaba yung lalakbayin kasi tamad tayo maglakad guys. <laughs> Char. Okay, enjoy!
So guys, we are here now at the BOWNESS Park. Look at the view. So yan guys, maganda din, din dito mag-hike-hike, mag-jogging, mag-picnic. So tingnan nyo guys, di ba may playground? Ma-enjoy din dito yung mga janakes. Tingnan nyo guys, ang hangin, nag-yellow-yellow na yung dahon, oh. So maganda din dito mag-pictorial na. Dito ay, dito, dito, dito.
So ayan guys, shout out sa ating daddy na very supportive. So ayan guys, ang ganda ng dahon guys kasi mahangin guys, tapos nangahulog yung mga dahon. Oh, di ba? Ang lupit. <laughs> So moment ko to guys, pagbigyan nyo ako guys para akong bata dyan tala-tala. <laughs> And now guys, let's continue to our tour here at the BOWNESS Park. So ayan, mag-jogging tayo guys.
Okay guys, mag-jogging na tayo guys.
May sagot.
Pati videographer ko guys, tumakbo na din. <laughs> So guys, guys, so guys, grabe. Ang lamig. May naglinis. Naglinis ng damo. Totoo pa lang sabi ni Bibi Adele guys, na sabi niya, good luck. Malamig doon sa BOWNESS Park. <laughs> Ang lamig guys. Parang mali yung attire ko. Oh.
Power up. Power.
Manipis. Ang ganda guys. Bulaklak. Tingnan nyo guys. Mm. Ang ganda. Ganda talaga dito guys. Oh, see. Oh. Grabe. <laughs> Hindi ka pwede mag-stop kasi lalamigin ka. Guys, <laughs> tingnan nyo guys. At saka di oh. Two. Oh, guys. Ah. <laughs> Ang daming dahon na nga hulog. Ay, nakakatch ako guys. <laughs> Ginaganon ko lang kusa siyang dumatong sa kamay ko. <laughs> Ay, ang lamig. Di kaya. Ay. <laughs> Dito tayo magpa-araw. <laughs> May araw, oh. <laughs> So guys, tingnan yung squirrel. Oh. Oh. Sana.
Lili.
Ah. Oh. Ah. Naka-zoom tayo ng ano guys. thirteen. Oh, takbo siya, takbo. Yan ang life niya guys. Oh. Oh, pag nilapitan mo yan, akyat na yan ng puno. So guys, nandito na tayo parang dulo sa park ba. Tapos doon tingnan nyo, bridge dyan sa mga sasakyan. So ikot ko kayo guys. So galing tayo doon. Mm. Doon tayo nagpicture-picture kanina. Tapos punta tayo doon. Puntahan natin guys. Okay, let's go. So look at that guys. Oh. So yun ang bridge. Grabe no. Oh. Highway park, highway na part na yan sa bridge. No ba? Oy, nabunol na ako dito guys. So, puntahan natin guys, lapitan natin. First time kong nakapunta dito. Ano na kami, madalas na kami pumunta dito sa BOWNESS Park. So, first time namin nagpunta talaga dito na area. See? Oh. Ang ganda pala guys. Madalas kami pumunta pero hanggang doon lang. Hindi kami pumunta dito guys. So, yan. Oh my God. So guys, meron na akong ipapakita sa inyo. Ang grabe, ang ganda. Look, see? Guys, may ano siya doon oh. Ayan, park. Ah, park. <laughs> Lake. Ang ganda guys. Na siguro yung nagkuhan din na di. Mag kayak. Guys, tingnan nyo. Oh. Grabe talaga guys. Oh. Tingnan nyo ang bridge. Hello. Oh, see? Oh, ang tingnan yung bridge guys. Napakaganda. Okay guys. Punta tayo dito. First time dito guys.
Sa unahan. Guys, this is the bridge. <laughs> So guys, tanawa guys kung gaano kasulid ang kanilang bri- bridge dito guys. Oh, tingnan nyo guys. So, di ba? So ayan oh. Mm, see? Mm. So grabe talaga guys, sulit talaga yung paggawa nila dito guys. Oh. So sana no sa Pilipinas, <laughs> nasaan na ba yung flood control? Sana ganito din yung paggawa nyo oh. Wala na sanang maraming nababahaan. Hindi na sana kayo mabash. <laughs> Kasalanan nyo yan. <laughs> Mm, patuloy tayo dito. Diyan, paikot tayo dyan guys. So guys, naikot na natin doon no. Tapos pabalik na tayo dito sa my park. So ayan guys. Oo, 'di ba? Galing tayo doon. Naikot na natin dyan. Tapos balik na tayo dito guys sa park. Hmm. So doon kami banda dumaan, ikot, ikot papunta dito. So ngayon naman dito na tayo na area. So guys, pauwi na kami guys. So tingnan nyo, dyan tayo galing. Oh. So ayan, papunta na tayo doon, pauwi na tayo, papunta na kami sa aming sasakyan. So punta na lang kayo dito guys sa BOWNESS Park. Huwag kayong mag-alala kasi maraming upuan. Gusto nyo mag sugba-sugba, meron din. Kung gusto nyo magdala ng tent, pwede. Malaki guys, malaki, malawak dito guys. So bahala na kayo maghanap sa saang pwesto kayo na komportable. So yan guys, bye. Thank you so much for watching and please don't forget to like at i-click ang bell para ikay ma-update sa aking mga upcoming upload. Marj Simplicity's Vlog. Don't forget, bye guys. God bless you all. See you next time.